Yo, what's up, mga vlog? So this is a part 2 sa atoang shoot or sa atoang vlog para sa civil wedding and Christian wedding diri sa may San Isidro. And gabi nagabian migtug nga alauna. Update lang sa mga customers. Sakit ako tutunlan eh. No. Gawin ako sa kuan eh sa nga murag na bara. Na ko sa na.
Ito na.
Diri ba murag nag-uga.
Oo.
<clears throat> Sige ti kung basin. Panganga siro gabi ba?
Hangin pa dyan.
Inay. So mo to mga ka-vlogs, problema ko dira sa akong throat kay ay murag pilit sa ilawom ba. Tungod sa aircon gabi siguro kay di man kay sa makabugnaw mo sa gialalayan og lit fan nya. Sa mga to buntag na. So muna siya view diri sa amo ang room. So mingaw kay San Isidro, mga ka-vlogs. Karon magkape sa Mini Inday kay ang update is ay <laughs> so ang update, mga ka-vlogs, is 9:30 ang ilahang civil wedding sa may munisipyo. Nya since sila ang balay kay Thomas Daha Dako, so I'm speaking about sa client na mo, mga ka-vlogs. Ang ilang balay ito aman sa may Daha Dako nya wala pa sad mi, wala pa sila kahatag sketch pod. Bali nag inform ko, nag-chat ko sila kung asa dapita and mao to. Hinon gabi naka-prepare man ko sa mga gamit. Ako naman sa gi-prepare daan ang kamera, ang laptop naka-charge na sad. So ang pag-ilis na lang namo ani o pag daas mga gamit siguro ato lang mi mabagat sa may munisipyo and then mag pre-pictorial mi ato, pre-wedding pictorial kadali, and then ato na kumubana tog pictorial inig abot na sa reception sa mga abay. <clears throat> So sige, mga ka-vlogs.
So mao to guys na nami diri sa may Sitio Nailong, diri sa may Daja Daku, San Isidro, Leyte para sa church civil and Christian wedding. And pag abot namo nakaditis dayon mi ginagmay. And then karon ako nang i si tawag ani ako nang i import sa Lightroom ang mga photos para maka SD ita. So gamit tag 85 mm, D33 with 85 mm. Tapos for wide natay 35 mm with D34, and ang main camera, ang camera ni Inday D32 with 50 mm. So ako na pag import ang mga kuha ni Inday. And pakita na ko sa inyo mga ka-vlogs ang ilang setup. So muna ilang setup niya, ang sound system na diri. So nakikonnect lang ta para naatay extension outlet. So may si Shama. Okay. Busy na kay arrange. Then si Inday. So first time na magamit among blue uniform karon mga ka-vlogs. And then diri mag start na tag import. So D32. So natay 23 photos, import na. And hopefully na upload ito ang
Officiating Minister, Honorable Mayor Remedios Veloso. Covers PH. The groom, Mr. Orville Misa Omas. The groom's parents, Pastor Roberto Omas and Mrs. Erlinda Omas.
Ang iyong tanging hinihiling at nang dumating ang
The principal sponsors,
amin ay hindi
Honorable Rovelio Ruiz and Mrs. Charmaine Ruiz.
ang pag-asang nahanap ko sa iyong
Honorable Glenn Velasco and Mrs.
ko sa kadiliman
Roche Velasco.
wala.
At ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag
Kita kag plastic na puti, te. Naatoy mga
Mr. Asisto Coyos and Mrs. Lucela Coyos.
sa walang hanggan, di maasahin, di ka
Mr. Rodolfo Lincaro and Mrs. Mercedes Lincar.
noon. Hanggang ngayon, ikaw at ako.
Mr. Richard Mendoza and Mrs. Marilyn Mendoza.
At sa wakas ay nahanap ko na rin
Mr. Carlo Pasito Villarino and Mrs. Imelda De Mate Veloso.
pangako sa'yo na ika'y uunahin at hindi na
Honorable Hospicio Apacible and Mrs. Lilia Solia.
nahanap ko sa iyong pagmamahal ang dudulot sa pag-ibig natin na matagal. At ngayon,
Mr. Godofredo Remorta and Mrs. Elizabeth Remorta.
ang nadarama. Handa ako
Pastor Teodoro Licong Sr. and Pastora Gina Licong.
di maasahin, di ka sasaktan. Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako.
Pastor Rogelio Omas and Pastora Andresa Omas. Pastor Tim Mayer and Pastora Emilia Mier.
At ngayon, nandito na, palaging hawakan iyong mga kamay.
Mr. Catalino Ortiz and Mrs. Lodelita Ortiz.
Mag-iisa sa hirap at ginhawa, ay ibigin ka.
Mr. Jeroboam Pagalan and Mrs. Glenda Pagalan.
Hanggang ngayon, ikaw
Mr. Rolando Mesa and Mrs. Emily Mesa. Mr. Danilo Serdancillo and Mrs. Zenaida Lynn Coyos. Honorable Gerald Lumapak and Mrs. Eleanor Lumapak.
Darating din sa akin. Nung ako
Honorable Dante Rodaje and Mrs. Ellen Salidaga.
Naubusan ng bakit.
Mr. Wilfredo Mesa and Mrs. Maria Luz Mesa.
Bakit siya
Mr. Carlito Pinano and Mrs. Serena Pinano. Mr. Edgardo Andreno and Mrs. Gina Dondriano.
May kinang sa mata na di maintindihan. Tumingin kung saan sinubukan kong lumisan.
Mr. Joleto Ortiz and Mrs. Rosita Ortiz.
Nung ako'y ituro mo.
Mr. Manuel Bernal and Mrs. Anafe Arofo. Mr. Jerome Liano and Miss Geraldine Ruiz.
Ang nangyari sa akin.
The secondary sponsors, Candle, the Light Their Path to Righteousness, Mr. Jeremil Omas and Mrs. Alma Omas.
Paano nasagot lahat ng bakit? Di makapaniwala na nangyari.
Okay, Would like to request our honorable, our principal sponsors. Pwede po ba tayong mag-L formation? So, this aisle po, pwede po bang medyo paano po ang, para ang, kini siya muurong at padong usog. Irog, irog di ay. Tapos pangatlo. L. Opo, L. L formation po. Thank you po. Candle, Mr. Jeromel Omas and Mrs. Alma Omas. Veil, to clothe them in love as one, Mr. Joram Omas and Mrs. Maria Rofa Omas. Cord, to bind them together in unity, Mr. Melboy Laom and Mrs. Abigail Clarice Laom. Bible bearer, to carry the symbol of faith, Justin Mesa. The coin bearer, to carry the symbol of treasure, Jairus Mesa. Ring bearer, to carry the symbol of love, Rohan Zachary Lao. Maid of honor and best man, Mr. Jemuel Apari and Miss Shelmay Ruiz.
Ginoo, nagapasalamat kami, Amahan, ikaw Ginoo nagapadayon pag-uban sa imong katawhan. Salamat sa Ginoo sa pag-provide mo sa tanang mga panginahanglan karon sa alang sa mundo ng paglawas, Lord. Kung ikaw, Amahan, ikaw ang panalangin ini nga giandam sa mga anak sa mga negosyo, Ginoo, unta Ginoo magamit ang tanan ng katawhan nga gihatag kanimo dugang kusog kabisog sa lawas nila, Ginoo. Dalaygon ikaw, ikaw panalangin bisan pa ang mayor nga nagabiyahe karon kay sa mga panalangin sa siya sa Ginoo. Dalaygon ikaw sa kadaygon sa pasalamatan sa ining tanan ug kining tanan pangalan sa pangalan ni Jesus.
Pwede ako ibilin din. Ha?
Amen.
Ako lang datugan.
Ako, love language number one order.
So message na lang guys sa pastor.
Kining gitawag nga word of affirmation.
So normal na sa kasal ni Mayor ang sa pastor na lang.
Unsa ba ning word of affirmation? Basta kining moingon kadamuhan sa mga mister, nakaingon og "I love you" sa diyang nanguyab pa lang.
Sa Christian.
Nanguyab pa lang, nangulitaw pa lang. Nagtinganganak na ngani, nawa na ang "I love you", hinlabyog na sa bintana. So kinahanglan ma-maintain ng word of affirmation. What is the word of affirmation? Mingon ka kanunay, "Day, nalipay gid ko sa Ginoo. Salamat gyud sa Ginoo nga ikaw ang gihatag nako sa Dios. Nga gwapa ka, you're a woman of character. You're a woman of Proverbs 31." Ano ba imong i-appreciate? Mga mister, ayaw gyud ninyo kalim.
So human na ang event mga ka-vlogs. So gihipos na lang mis gamit. So what's up mga ka-vlogs, and nahuman ang <laughs> amo ang di man ko makita. Nahuman ang amo ang service dito sa may Sitio Nailong, Barangay Daja Daku dito sa may San Isidro. Still laga po may sa San Isidro mga ka-vlogs kay himbalik na mi diri sa Kikay's apartment. So wala kay ko naka-update ganina sa tuang event kay naniguro ko nga maka-SDE din si Inday ang main. So hing back up lang ko kadali, hing take over lang ko kadali nya due to some igit-igit. <laughs> Bitaw bitaw guys, nagka-problema jud ko kay nagsuol akong tummy. So I need to travel from Sitio Nailong balik dira sa lungsod para lang makapag CR ta kay di mo ko komportable gud ngadto sa amo ang clients residence kay siyempre na magitay kaikog no, natay kaikog, natay kaulaw to balik ko dira. Tapos din pagbalik na ako, human na ang event kay patapos naman sabto during pag kuan ako pag I mean pag lakaw na ako. So mo to nga pagbalik na ko human na. Chika-chika na lang sila din nanghipos nami sa gamit. So katong akong gi post nga video na katong gisundan ani mo to say sitwasyon pag-abot nako. And one thing, advice para sa mga ako rin para sa mga magpakasal. Siya, oops. Kita ako sa tarong mga ka-vlogs. Nga na, para sa magpakasal no, advice para makalikom dayon mo og up. Shout out ko kang misis. Yeah. Tara.
Para makaliko mo og kanang dako-dako nga app or prosperity money, inyo ginabuhaton usa mga on kay in a way nga pagkahuman sa sayaw, mosunod din kaon, kay di ka man sa kaon, manglakaw naman din ang mga principal sponsors nato, mga bisita nato. So ang ending, kung ato nang buhaton ang prosperity dance ini kahuman og kaon, so wala na yung mga app, so lugi ang business, <laughs> logi. So advice na na, practical practical advice. So dili man ta ingon nga nang warta ta, no. So prosperity dance is mao na ato ang first money as a couple kana siya nga tumakuha sa prosperity dance. So dapat mas nindot ang malhiya nato daghan. And then amo lang to, mo lang to, pinaka pinaka powerful tip na siya sa mga kaslon: prosperity dance usa ang kaon, and then while nag oh, and then while nagkaon, dapat ang couple dili sa sila mo kaon pag sabay. So ani ning senaryo, kay kung mosabay og kaon ang couple, maundang og kaon ang couple, maundang kaon ang mga bisita, so manglakaw. So ang ending, dili makasay thank you. So kinsa pa may iyang thank youhan diha kung nanglakaw na? So mo na nga while nangaon, mag-speech ang couple, groom and bride, magpanga mangayo og thank you message, maghatag og thank you message para sa mga sponsors o kinsa pa na iyang kinahanglan hatagan og mga important message. So that's the two. So siguro daghan pa man siguro ako i-advise, pero kana lang sa siya kay pahuway pa ming inday kay para taod-taod biyahe na sa may pauli patabango. So I guess sumpay na to gamay ang ato ang vlog later para pang end, and hopefully stay tuned pa mo sa ato ang video para mag-uban ka punta ni kabot nato sa Tabango. So thank you guys and see you later. So sa mga ka-vlogs, naa na ta diri sa balay, naabot na mi. So mao palay pag-abot na mo and ay, nako din kalo day. O balik mi nga sa Tabango kay magkatod mi og sudan. Kay gitagaan na mi sudan sa muang client, mga tulo ka putahe. Manala na ay <laughs> pasalubong sa mga ginikanan ug silingan. So thank you Dai Shama sa da nga pasalubong and <sighs> naral na to ini ato ang vlog. So thank you for watching, mga ka-vlogs. See you the next video. Bye bye.